Hi guys! Nandito tayo sa kusina, guys. Gusto ko lang i-share yung pinamili natin para ma-compare natin sa Pinas kung pareha lang ba yung presyo, kasi parang ganun din, parang pareha din. Ngayon, ano yung nabili namin? Ang pinamili namin doon kasi nga, hindi naman yung mga kailangan namin, wala naman, ano, mayroon dito, doon, pero mahal. Kaya ang nabili lang namin, yung mga offer lang, offer sa ito. Nakabill kami doon sa is 13 KD 800. 13 KD 800. Tapos, i-convert natin yan sa 184. 184 na lang. Sa 1 KD, 184. Ngayon, ang pinamili namin, ano lang, itong juice ni Malik. Ayan. Vimto. Bali, 3, 6, 9, 12. 12 pieces. Nasa price na, saan na ba yung Vimto? 890 fils. Hindi siya nakaabot ng 1 dinar. Tapos, ito, biscuit. Britannia is 990. 10 fils bago mag 1 dinar. Tapos, ito, chicken fillet. Yung chicken fillet, 1 KD 390. Tapos, ito, chicken nuggets, 900 fils. Yeah, 900 fils. Tapos, may mangga ako na hilaw na nabili. Malaki. Sobrang laki. Charan! Ang laki ng mangga. Ayan. Galing Egypt. Yung kilo nito is 896 grams ang bigat niya. Tapos, yung price niya is 705 fils. 705 fils. Tapos, ito yung nakakatawa kasi itingnan nyo. Ito, kay hindi lang to ha. Tapos may ilisi. Alam nyo magkano ang presyo nito? Si Mali kasi, hindi pa nabayadan, nag-open na. Ngayon, alam nyo magkano ang presyo nito? 2 KD 490. So, nasa, lagay natin 2 KD 500. Oh. Sa 1 KD, magkano? 184. Oh, times 2. Tapos yung kalahati pa, kasi yung presyo nito 2 KD 500. Kaya hindi ako maka move on ito. 2 KD 500 K, hindi lang. Ay na lang, mali kasi pag magkuha, open agad. Tapos ito yung wet tissue niya. Wet tissue. Ito mura lang, 4 na piraso sa loob. Tapos yung laman nun is 72. 72 wipes. 72 pieces sa isang packet, 72 pieces na wipes. So, 4 pieces times 72, ang laki. Ano lang yung price niyan? Ito. 990. Kaya ito mura lang. Lagay natin 100, 184 dyan sa pin, 100, yung 1 dinar 184. So, ito lahat 184 sa apat. So, it means parang mura dito kasi yung mama ko gumagamit nito, ang mahal nga daw. Tapos, ito pa. Ito pa yung binili, kinuha ni Malik. Ano yung Pringles? Iniyakan niya yan kasi Pringles daw, Pringles. 640 fils, 640 fils. Tapos, ito, yung mais, 3 piraso, 690 din. 690. 3 piraso na. Tapos, bumili kami ng tissue, Kleenex. Bali, 5 piraso, 130 sheets sa isang box. Magkano yun? 750 fils. Ayan. Tapos, ito, nakabili ako ng hijab na itim. Kasi luma na yung hijab ko na itim. 900 fils lang yan.
Yan, 900 fils. Tapos, may laruan si Malik na 2 KD 500 din. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayun, mas maganda yun kasi ano siya, yung parang motor na nagsiga-siga na nagtakbo-takbo. Ayan, ang saya niya nun. Pero ito, hindi talaga ako maka get over nito. <laughs> 2 KD 500. Sobra 300 peso. Sa candy lang. Pero may ganito kasi tapos may pangalan, Disney. Ayan, may pailaw-ilaw pa. Tapos, nakabill si Ahmad ng 13 KD, 790. Kaya, ayan. Kano na yan, 13 KD? Nasa 2,000. Huh? 2,000? Nasa 2,000 na. Kasi yung 10 KD, 184, 1,800, more than 2,000.